Ito yung umaga na na-notice ng kapatid ko na may something na kay Snoopy. Pumupunta kasi siya doon sa bahay ko para magpatay ng ilaw. To tinitingnan-tingnan niya si Snoopy. Kasi hindi kumakahol, hindi gumagalaw. Huminto pa siya talaga. Pero wala, hindi gumalaw. So nagmadali yan talagang pagkaano, pumunta muna sa bahay ko para lang patayin muna yung ilaw, gawin niya muna yung dapat niyang gawin. And after that, doon na siya dumiretso. Sa gilid lang naman eh. Doon na siya dumiretso sa bahay ni Snoopy. Nakakalungkot kasi hindi ko na-expect. Hindi ko naman kasi ano na maalagaan nung dalawa kong kapatid. Yung dalawa ko kasi yan kapatid, PWD yan. Lagi pang may rayuma. Tapos ito na aksidente yan, kaya pilay yan eh. Hindi na yan pwede talaga na mapwersa. Hindi, ano, nakita niya na nga. Pumasok lang siya sa bahay nila para magkape. Kasi ang aga pa niyan, magsa-7 pa lang. Nagkape muna siya. Then after niya magkape, pinuntahan niya yung hipag ko. Isang compound lang naman kami. Kasi yung hipag ko naman, wala na yung kuya ko. Patay na. So, eto mga to, doon tumatakbo. Kaya dito sa kabilang bahay, yung kuya ko namang isa. Ikaw para sabihin, para masabi sa akin. Kaya doon niya sinabi. At yun nga, pagbalik niya, doon na siya dumiretso. Nisip niya kung saan pwedeng ibaon si Snoopy. Pero pag uwi ko, ayusin ko yan. Hindi ko naman nahuhukayin, pero ayusin ko yung place na pinagbaunan sa kanya. Para may tanda. Lalagyan ko siya ng tanda. Hindi ko pa alis yung bahay niya. Alisin ko na lang. Para yun na lang yung alaala niya. Nakakalungkot. Hindi ko naman pwedeng iasa sa dalawa yung pag-aalaga talaga kasi hindi na nila kaya. Ako pa nga nagpapaligo dyan pag umuwi ako. So, gano'n, ibig sabihin, hindi talaga siya naliliguan. Pero kahit gano'n naman, di naman siya yung gusgusin na ano. Malinis naman siya sa katawan. Kaya lang, syempre, hindi ko pwedeng iasa sa dalawa yung talagang alagang ano. Tapos ito nga yung hipag ko. Kasama yung anak nilang bunso, anak niyang bunso. Diyan nagpicture siya. Ayan ang picture, oh, na pinadala. Pinadala niya sa akin. So, ito yung picture.
Ay, nako. Sabi nga nila, pag daw ganun, may sinasalong buhay. Kung ano man, kung ganun man, salamat, Snoopy. Magkikita pa rin tayo. Puntahan mo, inay, ah. <laughs> Puntahan mo ang inay. Mamiss kita. Ay, nako. Bakit nga ba ganun lang ang buhay?